Habang ini-edit ko ang video, hindi ko mapigilan ang aking luha na unti-unting pumapatak. Kasi nakita ko ang hitsura sa baby na para lang akong nanalamin. Yung kurbada sa mukha, sa ilong, sa mata, at lalo na sa lahat yung tainga. Ayun, <laughs> natutuwa ako, masaya ako hindi ko akalain na mag-iba ang hitsura sa bata at naging kamukha ko. <laughs> Bibi Bia. <laughs> Talaga naman, oo. Naalala ko tuloy dati kung gaano niyo ako kinamuhian, kung gaano kayo kagalit sa akin, kung gaano kayo naging masaklap sa puso niyo. Ito na yung resulta. Ang mga anak niyo ay naging kamukha ko. Hindi lang si Brillia, kundi mayroon pang isa. Ito si Bia. O di ba? Iniiyakan ko kayo habang andito ako dito sa malayo. Nasasaktan ako pero hindi ko akalain na mga anak ninyo naging kamukha ko pa. <laughs> Alagaan ninyo anak niyo ha. Mahal, mahal ko, mahal, mahal ko, mahal na mahal ko yan. Kamukha ko yan. <laughs> Naiyak ako sobra. Bibi Bia, sana lumaki ka na mabait at makadiyos. Subaybayan kong paglaki mo, Bibi Bia. Subaybayan ko. Kung pagpalain man ay sana makikita ko yung paglaki mo. Sana mahaba pa ang buhay ko at magkadaong palad tayo. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Sobrang saya ko. <laughs> Yung tainga, tingnan mo yung tainga, ganyan talaga yung tainga ko, ang lapad, purya buyag. <laughs> Alagaan mo, Irene, anak mo ha. Ayaw ko paiyakin mo yan palagi. <laughs> Yung mukha niyo. <laughs> Bibi Bia, Chin, Lo Chin, sana makita mo to sa paglaki mo. Ilagay ko to sa YouTube para na masubaybayan at makikita mo na ganyan ikaw ka-cute sa baby pa. <laughs> Ilalagay kita sa YouTube, Bibi Chin, ha? <laughs> Ang cute. <laughs> Talaga naman, oo.